Blessed Sunday, mga kapatid. Palagay ko wala naman sa atin ang gusto na malayo sa piling ng Panginoon, di ba? At gusto nga ni Lord ay we should always rely on Him and depend on Him. Gustong gusto niya yon. Ngunit ano ba ang sinasabi ng Panginoon tungkol sa pagsamba? Katulad ngayon, Linggo, bakit hindi natin ilaan ito sa pagsamba sa Panginoon? Psalm one thirty-four verse two. Lift up your hands in the sanctuary and bless the Lord. Ang verse ay nag-iimbita na tayo ay magpahayag ng ating reverence and adoration sa Panginoon. Sambahin siya, purihin siya, maging sa pamagitan ng physical gesture ng reverence at surrender sa dakilang Diyos. Ang pagtaas ng ating kamay ay simbolo ng ating bukas na puso at kaluluwa na tumanggap galing sa Diyos at ang kahandaan na ialay natin ang ating buong sarili sa paglilingkod sa Kanya. Bakit naman hindi? Siya ang lumikha ng langit at lupa, siya ang nagbigay sa atin ng buhay at siya ang nagbibigay ng kanyang plano sa ating buhay. Kaya dapat lang malinaw at matibay ang ating relasyon at komunikasyon sa Panginoon. At kung ire-reflect natin ang sinasabi sa scripture na ito, makikita natin na dapat ang ating prayer life, ang ating panalangin sa Panginoon ay dapat aktibo. Hindi passive, hindi kung kailan lang natin maisip, hindi kung kailan lang tayo may sakit, hindi kung kailan lang tayo may problema, at hindi kung kailan lang tayo nangangailangan. Sa bahay-sambahan at sa sanctuary ng ating mga puso, we can lift our hands literally or figuratively bilang dedikasyon ng ating pag-ibig sa ating Diyos. This gesture is a powerful reminder of surrender and humility, pagsuko at kababaang loob. At lagi nating hangarin na lumalim ang ating relasyon sa Panginoon. Pantay-pantay tayo sa Panginoon, not by your power, not by your might. Kahit mayaman ka, kaya niyang gamitin ang hangin para bunutin, ang tubig para lunurin, at ang apoy para sunugin ang inyong godless na pamayanan at pagdusahan ang inyong godless na puso. Manalangin tayo, kapatid, maaari kang yumukod o pumikit. Pilitin mong damhin sa iyong puso at kaluluwa ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, salamat sa handog mong presence sa aming buhay. Help us to express our devotion sa iyo, Panginoon, not just in words but through our actions and gestures. May the lifting of our hands be a sign of total surrender to you. Teach us to worship you in spirit and in truth. At naway sa aming buhay at pamumuhay ay makita sa amin ang aming pag-ibig at katapatan sa iyo, Lord.
Dinggin mo ang aming samot dalangin sa pamamagitan ng iyong anak at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat kapatid. Kita ulit tayo bukas.